Magandang araw. Ako po si Rex Nepomuceno, Deputy Director ng Likhaan UP Institute of Creative Writing. Maraming salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa aming proyektong Ganap, serye ng mga pagtatanghal ng Panitikang Pilipino na bahagi ng aming Literature for Social Development Program. Sa iterasyong ito ng Ganap, nais ko pong ipakilala ang isang animation na nakabatay sa isang akda mula sa Sa Bagani Ubbog, mga maiikling kwento na isinulat ni Reynaldo A. Duque, orihinal na nasa Ilocano, at isinalin sa Filipino ni Profesor Junli L. Lazaga. Ang koleksyong ito ay malalim ang pagkakapook sa barangay ng Bagani Ubbog sa lungsod ng Candon, Ilocos Sur, kung saan po nagmula ang autor na si Reynaldo A. Duque. Tinatahak nito ang katutubong danas, ang mga karahasan at kababalaghan nito. Madalas itong tumatawid sa mga espasyo sa pagitan ng tradisyon at ng patuloy na nagbabagong mundo. At sabi nga ni Profesor Lazaga, umaasa siyang magiging daan ito sa pagsasapook ng kasaysayan at pagsasakasaysayan ng pook. Naghanda po ang ICW ng isang animated short halaw sa isa sa mga kwento mula sa koleksyon na may pamagat na Landas. Ang orihinal po nitong pamagat ay Dalan. Kwento po ito ng paglalakbay papunta sa kalimugtong ng dalawang binata at ang kanilang mga engkwentro sa katutubong espasyo na hindi lamang pinamamahayan ng mga nilalang tulad ng puwek, isang uri ng kwago, ng sawa o ng mga natibong orkidyas, kundi ng kasaysayan at patuloy na pag-iral ng kanilang mga ninuno at ng kanilang materyal na kultura. Para sa akin, ito po ay kwento ng paglingon, pagkabighani, at ng patuloy na paglulugar sa sarili. Narito po ang Landas.
Malayo pa?
Malayo pa.
Tatlong bundok, dalawang burol at isang ilog pa.
Tamang-tama sa paglubog ng araw pagdating natin dun.
Kakasabog lamang ng liwanag nang magsimula kaming maglakbay. Tanghaling tapat na. Basang-basa na ako sa pawis. Nanghihina na ang aking mga binti at humahapdi na rin dahil sa galos. Pinunasan ko ng panyo ang aking muka. Walang bukal dito?
Nauuhaw ka na?
Hinugot ang aliwa sa kanyang bewang, pinutol ang baging na sinlaki ng galang-galangan malapit sa kanya. Nilasahan niya.
Sipsipin mo ito. Pamatid.
Matamis, parang katas ng tubo. Nang tanungin ko kung ano ang pangalan, tumawa ng mahina si Bungi.
<laughs>
Nakabahag si Bungi. Mahaba ang buhok, malapad ang kanyang muka, pandak, parang puso ng saging ang kanyang mga braso at binti. Maputi at mamula-mula ang kanyang kutis kapag tinamaan ng silahis ng araw. Parang langis na umaagos ang kanyang pawis. Magpinsang makalawa kami. Ngayon lamang ako pupunta sa Kalimugtong. Ayon kay Bungi, inutusan siya ni Ingko na samahan ako para umakyat. Gusto raw akong makausap bago ako pumunta sa lungsod. Sa aming magkakapatid, ako ang bunso at kaisa-isang lalaki. Maesawa na ang mga ate ko. Lumawig ang tunay na pangalan ni Ingko. Batay sa mga kwento ni tatay, si Ingko ang ama ng yumaong si Lolo Siano. Nagkakilala sina Lolo Siano at Lola Etrang sa Bagani Ubbog at pagkatapos nilang ikasal, doon na sila nanirahan. Namatay si Lolo Siano nang dakipin siya ng mga Hapon sa paratang na gerilya siya. Namatay naman si Lola Etrang nang ipanganak niya si Tio Osi na namatay naman sa malaria noong panahon ng digmaan. Hindi ko pa nakikita si Ingko. Hindi pa ako nagagawi sa Kalimugtong. Nakilala ko lamang siya sa kanyang larawan na pinalaki ni tatay at nakabitin sa aming sala. Kung may gusto siyang ipaalam, uutusan niya si Bungi. Ang huling punta niya raw sa Bagani Ubbog, iyong kasal ni tatay at nanay. Matataas ang mga puno na nagmumula sa dibdib ng lupa. Iba't iba ang mga baging na nakapulupot sa mga ito. Lumipas na ang huling ulan, pahinog na ang mga dahon, at bagaman mamasa-masa ang lupa, maalinsangan ang singaw ng paligid. Lumagutok ang mga kasukasuhan ko nang umupo ako sa pumpon ng mga nalagas na dahon. Tumingala ako at nakita kong lalagas ang isang hinog na dahon. Matagal itong nagpalutang-lutang sa hangin bago lumapag sa lupa. May itinuro si Bungi. Nakita ko ang bulik na ibon na natutulog sa mataas na sanga ng kulis. Kuwago!
Puwek! Maliit na kwago.
Ilang taon na ba si Ingko?
Siya ang pinakamatanda sa Kalimugtong, pero siya pa rin ang pinakamahusay umamoy sa landas ng mga baboy ramo, bayawak at usa.
Bakit kaya ako pinapapunta?
Hindi ko alam, pero noong nakita niya ang larawan mo, sabi niya na magkamukha raw kayo.
<laughs> Kinalag ko ang mga sintas ng aking sapatos na goma. Hinilot ko ang mga daliri ng paa ko. Nagugutom ako. Mananghalian muna tayo para may lakas tayo. Nagpatuloy kami sa paglalakad pagkatapos naming magpatunaw ng kinain. Masigla pa rin si Bungi. Parang hindi napapagod. Magaan ang indayog ng kanyang kamay habang naglalakad paahon at palusong sa mga dalisdis. Parang mapipigtas naman ang hininga ko kapag napapasulyap ako sa mga malalalim na bangin. Papahilig na ang araw nang sundan namin ang malawak at buhay na batis. Malinaw ang agos at magaganda ang mga isda na iba't iba ang kulay at naglalaro sa tubig. Kakaiba ang alinsangan. Magpalamig muna tayo! Naghubad ako. Lumangoy ako sa malalim. Nagpatalon-talon si Bungi sa mga nakausling bato. Tumigil sa malaking bato sa gitna, tinanggal ang kanyang bahag, saka tumalon. Nang umahon, nasa tabi ko na siya.
Ang malaking talon sa Kalimugtong ang puno nitong batis na ito. Sino mang pupunta sa Kalimugtong, susundan niya lamang ang batis na ito at hindi siya maliligaw. Pero hindi natin susundan ang batis ngayon.
Nagtataka ako kung bakit dito tayo dumaan.
Maiintindihan mo rin.
Nagpatuloy kami sa pagbagtas sa mga dalisdis. Sabi ni Bungi na ito ang pangalawa sa huling bundok na aakyatin namin. Mas makapal na ang mga puno. Noon lamang ako nakakita ng baging na sinlaki ng katawan ng tao. Makakapal ang mga dahon at walang nakakalusot na liwanag. Nakita ko ang mga maliliit na hugis krus na nakamarka sa mga puno. Ano ang mga yan?
Palatandaan ang landas na susundan natin. Kung wala ang mga yan, hindi tayo makakalabas ng buhay sa kagubatang ito.
Tumigil si Bungi. Lumingon-lingon. Tiningnan-tingnan ang mga sanga. Maya-maya, yumukod. Saka suminghot-singhot.
Bakit?
May sawa.
Malayo na siya sa akin nang dahan-dahan siyang lumapit sa malaking puno. Maya-maya, bigla siyang sumugod at inumang ang kanyang aliwa. Pero hindi niya itinuloy ang taga. Kinawayan ako. Nanghilakbot ako nang makita ko ang nakaunat na sawa na sinlaki ng puno ng saging.
Matagal pa bago magising yan. Kahit umupo ka pa sa ibabaw niyan, hindi na magkakamalay. Kakatapos lang kumain.
Ba't di mo patayin?
Sa laki niyang yan, hindi natatalab ang talim.
Nasa noo na kami ng bundok sa kanan nang matanaw ko ang malawak na lambak. Sa tama ng silahis ng araw, pilakin ang agos ng tubig sa malawak na batis. Tatlong maliliit na burol ang kumandong sa lambak at sa paanan ng pinakamaliit na burol, nakita ko ang tatlong bahay. Anong lugar yan?
Iyan ang lambak. Tatlong pamilya riyan. Galing sila sa malayong silangan. May magandang dalaga riyan.
Daan tayo.
Wala na tayong oras. Kailangan natin makarating sa Kalimugtong bago magdilim.
Nasa batok na kami ng huling bundok nang tumigil si Bungi at sumenyas na manatili akong tahimik.
Shhh!
Tiningala niya ang puno malapit sa amin. May gumagalaw doon bagaman hindi ko mabanaag sa kapal ng mga dahon. Sawa na naman?
Tao, nangunguha ng orkidya. Ang bundok na ito ay may pinakamaraming orkidya. Tiyak na si Namnama yan.
Nanatili akong nakatingala sa madahon na puno. Hindi nagtagal, nakita ko ang nagpadausdos pababa na may suot na pantalon na maong. Nasa likod nito ang isang bungkos na bulaklak. Hindi ko inaakala na makakakita ako ng ganoong kagandang babae sa kabundukan. May pagkakulot ang kanyang mahabang buhok, malapakwan ang kanyang mga labi, kabilaan ang malalim niyang biloy, makapal ang malabahagharing mga kilay, nakatindig ang kanyang dibdib na hinapit ng masikip na blusa. Ikaw si Namnama?
Mhm. Ako, kanino mo nalaman?
Sinabi ko.
Tagalambak ako. Ikaw?
Taga-Bagani Ubog ako. Ako si Romeo. Pupunta kami sa Kalimugtong. Pinatawag ako ni Ingkong. Si Apo Awig.
Mahalaga si Apo Awig sa aming salinlahi. Siya ang gumabay sa amin sa lambak. Gusto ko siyang alayan ng orkidya.
Ibigay mo na sa akin.
Iba ang para sa iyo.
Pagbalik ko, dadaan ako sa lambak. May ibibigay ka bang orkidya sa akin?
Hihintayin ko kayo. Iabot mo na lang kay Apo Awig ang pakumusta ko.
Aasahan mo, Namnama. Tinitingnan ko si Namnama hanggang sa maglaho sa kagubatan. Nagpatuloy kami sa paglalakad ni Bong-i. Huminga ako ng malalim nang makaahon kami sa tuktok ng huling bundok. Malawak ang hugis tao na lambak na natatanaw namin. 12 ang maliliit na burol kung saan nakatayo ang mga bahay. Nagsisimula ng lambungan ng ulap ang lambak.
Iyan ang Kalimugtong. Iyang bahay sa gitna at ang pinakamataas na burol ang bahay ni Apo Awig. Bahay ni Tandang Sitong iyang pinakamalapit sa atin.
Magaan ang pakiramdam ko nang palusong kami sa palikulikong landas. Gumagapang na ang dilim. Nakiinom kami sa bahay ni Tandang Sitong. Balbase na matanda, naghihimas ng manok. Ibinalita niya na hinihintay na kami ni Ingko. Napansin ko ang krus sa bubong ng bawat bahay. Nang makarating sa bahay ni Ingko, tinawag ni Bung'i. Narinig namin ang malalim na tinig mula sa loob ng bahay. Pinaakyat kami. Nagtitigan kami ng balbasing matanda. Maamo ang muka, nananagos ang malalamlam nitong mga mata. Nagmano ako.
Mabuti at nagpunta ka. Dumaan kayo sa sinabi ko.
Opo, Apong.
May inilabas si Ingko sa kanyang sukbit. Kwintas na pangil ng iba't ibang hayop. Iniabot sa akin.
Iyan ang palatandaan ng pinagmulan mo. May kahulugan ang bawat pangil dyan. Binubuo nila ang isang magandang kasaysayan. Kapag nasa iyo yan, maaalala mo pa rin ang Kalimugtong. At kapag naalala mo ang Kalimugtong, maaalala mo rin ako.
Nagkita po sila ni Namnama. Nanguha ng orkidya.
Pinapaabot po ang kanyang pangangamusta, Apong.
Dumaan kayo sa lambak, Bungi. May bilin ako na ipapaalam mo. O siya, magpahinga na kayo. Maaga rin kayong lulusong bukas.
Tapos na kaming maghapunan pero hindi pa sinasabi ni Ingko kung bakit niya ako pinatawag. Nakahiga na kami ni Bungi. Bakit tayo dumaan sa kagubatan samantalang may iba namang daan?
Kung hindi tayo dumaan sa bundok, hindi mo sana nakilala si Namnama.
Hindi na ako umimik. Hinahaplos-haplos ko ang kwintas ni Apo Awig na nasa leeg ko.
Matulog na tayo.
Pero hindi ako makatulog. Naglalaro sa noo ko ang hirap na pinagdaanan ko sa pag-akyat. Ang matamis na katas ng baging, ang paglangoy namin sa ilog, ang mga krus sa mga puno, ang tulog na sawa, ang lambak ng tatlong pamilya, si Namnama, ang ipinangakong orkidya.